Yo, what is up sa inyo mga Lodi? At nagbabalik ang inyong lingkod, Boss Thurax Amen once again. And so for this video ay pag-uusapan natin ang reyna ng VIVAMAX na sina Angeli Khang at Azi Acosta, pinatunayang walang away bilang mga reyna ng VIVAMAX, magpapatalbugan sa churvahan at pagpapakita ng katawan. Pero bago natin simulan ang ating video ay kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo kalimutang mag-subscribe. Click the bell button para lagi kang updated sa aking mga video.
Angeli Khang, Azi Acosta pinatunayang walang away bilang mga reyna ng VIVAMAX. Magpapatalbugan sa hubaran at churvahan, pinatunayan nina Angeli Khang at Azi Acosta na walang issue sa pagitan nila sa gitna ng intriga kung sino talaga sa kanila ang bagong VIVAMAX Queen. Magkasama ngayon ang dalawang sexy stars sa latest VIVAMAX original movie na “Sila ay Akin”, mula sa panulat ng national artist na si Ricky Lee at sa direksyon ng internationally acclaimed filmmaker na si Mac Alejandre. Nakachikahan ng ilang members ng entertainment media sina Azi at Angeli sa naganap na presscon ng “Sila ay Akin” kamakalawa, October 23, sa Viva Café sa Cubao. Natanong si Angeli kung ano ang masasabi niya kay Azi bilang co-star at sinasabing karibal niya bilang VIVAMAX Queen. "Azi and I have worked before in ‘Selina's Gold’ and “Balik Taya’, but we have no scenes together. Dito, we live in the same house so marami kaming eksena together. Magaan ang feeling ko sa kanya. At bilib ako kasi magaling siya umiyak. She really knows her craft and she exceeded all expectations. We really had fun working together," say ni Angeli. Apat na beses nang naidirek ni Mac si Angeli ang mga pelikulang “Silip sa Apoy”, “Selina's Gold”, at “Bela Luna”, at ang digital series na “Wag Mong Agawin ang Akin.” Kwento ni Angeli. "The first time I worked with him, kabado ako as I know matagal na siya sa industry. But it turned out, hindi siya terror. He really wants to help you grow as an actress. I can feel yung pag-aalaga niya, kasi tuturuan ka niya kung saan mo huhugutin ang iyong emotions needed for a scene.
So he has my complete trust. Kahit ano ipagawa niya sa akin, I will do it. As I know hindi naman niya ako ipapahamak, sabi pa ni Angeli nang matanong namin kung nagdalawang isip siyang gawin ang mga pasabog na love scenes niya sa “Sila ay Akin.” Sabi naman ni Direk Mac, love na love niya si Angeli. "After this, we're doing another movie, Ganti Ganti. Angeli has really developed her acting skills to the point that she knows the right nuances na ibibigay niya sa isang eksena. I love both her and Azi." Sa tanong kung sino ang mas magaling na aktres, si Angeli o si Azi, they've both become my favorites. They're my muses. Here, they are both very daring. As to who's better, we cannot quantify it. Magkaiba ang roles nila. As the film's narrator, mas maraming dialogue si Azi. Angeli has minimal dialogue but she shows all her emotions in her acting, aniya pa. Habang sinusulat nga raw nila ni Ricky Lee ang script ng pelikula, sila agad ang nasa isip naming pagsamahin and we're glad that Boss Vic Del Rosario approved it. The story is about macho dancers, na nagawa na ni Ricky in his past films. But this time, the story is told from the viewpoint of the women in their lives, si Angeli, si Azi and also their mother, played by Angie Castrence who's so good here. The movie is really about family. Kasi when you love a person, mamahalin mo hindi lang siya kundi pati buong pamilya niya, so you should not say ikaw ay akin, but sila ay akin, aniya pa. Kasama rin nina Angeli at Azi sa “Sila ay Akin,” sina Vince Rillon, Andrea Garcia, Victor Relosa, Cess Garcia, Gerald Madrid, Chad Alvayar, VJ Vera, Vino Gonzalez at G-Boy Pablo.